Hello, good afternoon. For today's video, magluluto ulit tayo ng may kamyas. Yan, puro na lang may kamyas yung niluluto natin. Kasi, yan, inuubos talaga namin itong kamyas. Sasayang kasi ito pag hindi natin ito lutuin pa. Pero ngayon, iba na naman itong gagawin natin may kamyas. Ito ang ating sardinas. Lalagyan natin ito ng kamyas ngayon. Kamyas with, pero lalagyan natin ng gata. Ang dami ng gata. Yan. Ito, tapos lalagyan natin ng gulay. Yan ang ating gagawin ngayon. So, hindi ko alam kung na-experience nyo na maggata ng sardinas. Subukan nyo to, ang sarap nito. Lalagyan natin ng, siyempre, ng kamyas. Kasi ito yung dahilan kung bakit tayo magaganito. Kasi ang dami pa natin, ang dami pa rin eh. Meron pa nga dito isa pa oh. Oh, ayun. Isa pa. So ito muna ang gagawin natin. Kamyas na may sardinas. Gata na kamyas with sardinas. Basta bahala na kung ano pangalan. <laughs> Yan. Yan. Okay na to, ganito karami. Ganito karami lang. Yan. Hugasan ko muna ito. May natira na naman tayo. So isipin ko pa kung paano gagawin natin. Kayo, baka may naisip kayo mga luto sa kamyas. So magagayat muna tayo. Ngayon, unahin na muna natin itong ating gayatin itong ating gulay. Pechay. Oh, hindi maganda yung ating pechay.
Hugasan naman natin itong ating mga gulay. Umuulan. Meron tayong ano ngayon, low pressure area. Ngayon, magigisa na tayo. Lagyan muna natin ito ng mantika, panggisa. Konti lang dahil meron naman tayong gata.
Unahin na muna natin itong ano, ating luya. Papupulahin ko lang muna ng konti itong ating luya. Sunod niya ating bawang. Saka natin ilagay itong ating sibuyas. Tapos lagay na natin ating kamias. Tapos ng ating gulay. Then lagay na natin itong ating sardinas. Dalawa. Lagyan natin ng konting tubig. Tapos lagay na natin itong ating gata. Kalahati lang. Ito.
Lagyan natin ng patis. Lagyan na natin ng konting Ajinomoto. Tapos lagyan, haluin na natin siya para ano. Then takpan na lang muna natin siya. So ayan, kumukulo na. So ayan, kumukulo na yung ating ano. Medyo nagtubig yung ating ano, yung pechay nagtubig siya. Kaya karoon ng mas maraming sabaw. At yung ilalagay na natin yung tira natin na ano. Ito na tira natin. Lagay na natin. Sayang to eh, hindi to maano. Hindi na magagamit yun. Kaya isama na natin yun. Pwede kayong gumamit ng ano, ng nabibili lang sa grocery na Coco Mama kung wala kayong bilan ng kakanggata dyan sa palengke. Kasi kami, malapit lang kami dito kasi palengke. So ayan, pakukuluin ko na lang ito ng konti. Yung sardinas natin, may lasa na yon. Kaya patis na lang yung inilagay ko ang paalat. Hindi na natin siya nalagyan ng asin. Pwede na malagyan ng konting asin. Pero okay na ako sa lasa nito. Kaya kasi konting patis lang naman, okay na. May lasa na kasi yung ating sardinas. So pakukuluin na lang natin siya.
Ayan. Medyo naparami lang yung ating, nadagdagan lang yung tubig yung ating pechay. So, siguro, kontian nyo lang yung tubig. Huwag nyo nalalagyan ng tubig hanggat maaari. Pero, yung sabaw na yan, ito, oh, ang sarap niyan. Oh, ayan, ang sarap niyan. Kaya, takpan muna natin. Hayaan muna natin siyang kumulo. So, ito na, yung ating ano. Yan. Okay na to. Medyo natuyo na. So, okay na itong ganito karami. Okay na ako dito. So, tayin ko na to. Hanguin na natin to. Yan, lagyan natin siya dito sa ating ano. No. Okay, ito na. The moment of truth. Tikman na natin itong ating ano natapos. Ito. Tikiman time na tayo. As usual, yung aking kaning lamig na naman. Siyempre, kailangan maubos muna yung tira. Tikman natin to. Ito na, oh. Sarap. Grabe, sarap ng ano. Yung gata. Yung sardinas natin maanghang na. Kaya hindi na ako naglagay ng sili. Pwede kayong maglagay ng sili kung gusto nyo. Siling panigang. Sarap. Yung sardinas natin medyo halos na nadudurog na sa sobrang lambot niya kasi parami yung ating tubig. Dahil nagtubig yung ano, itong pechay nagtubig. Yan, sarap.
Ano una?
Sarap.
Sarap. So yun lang, try nyo po ito. Maraming po salamat. Bye-bye. Bye-bye ka na dun.
Bye-bye.